Mga ka-sports, breaking news. Grabe, kawawa pala ang lagay ni Justin Brownlee ngayon. Matapos ang ilang linggong pananahimik, lumabas na po ang balita. Hindi pa pala siya fully recovered mula sa kanyang pneumonia na tumama sa kanya bago ang PBA at Gilas training. Dahil dito, naguguluhan ngayon ang SBP kung sino ang ipapalit kung sakaling hindi kayanin ni JB. Dalawa ngayon ang pinagpipilian, is either si Jordan Clarkson o si Ange Kouame. Pero sino nga ba ang mas bagay sa Gilas Pilipinas ngayon? Kung trip mo po ang ganitong content, pay one follow at pasubscribe na din. Tara, simulan na natin. Si Brownlee ang simbolo ng puso at dedikasyon ng Gilas dahil mula sa SEA Games hanggang Asian Games, siya po ang Mr. Reliable ng national team. Pero ngayon may iniindang karamdaman. Hirap pa rin siyang bumalik sa dating forma. Ang tanong, pipilitin ba siyang maglaro o magpapahinga muna para tuluyang gumaling? Mga ka-sports, kung experience at offensive firepower ang pag-uusapan, wala talagang tatalo kay Jordan Clarkson. Proven NBA talent, kaya niyang sumabog ng 30 points kahit kalaban ang mga elite defenders. Noong huling World Cup, nakita natin kung gaano kalaki ang tulong niya sa ating national team na Gilas Pilipinas. Pero dahil sa kanyang schedule ng NBA at FIBA, mahirap siyang makuha bilang full-time. Kailangan din ng approval ng kanyang NBA team at matinding commitment mula sa kanya mismo. At sa kabilang banda mga ka-sports, huwag din natin kalimutan ang isa pang bayani ng ating Gilas, si Ange Kouame. Naturalized na, local pa rin ang puso, sanay sa sistema ng mga Gilas coaches at matatag sa depensa at marunong mag-adjust sa team chemistry. Hindi man siya flashy tulad ni Clarkson, pero sa ilalim ng ring, ramdam mo po ang kanyang presensya. Shot blocker, rebounder at may hustong composure sa big moments. Ngayon mga ka-sports, ito na ang tanong ng lahat. Sino ang dapat isabak ng Gilas sa paparating na FIBA window? Si Brownlee ang puso ng bayan pero kasalukuyang may iniindang karamdaman? Si Clarkson ang NBA caliber scorer na kayang magdala sa opensa? O si Kouame ang depensang pader na may team chemistry at consistency? Kaya mga ka-sports, depende ito sa mga coaches at SBP staff kung sino ang kanilang pipiliin.
Mga ka-sports, kung speed at scoring ang kanilang target, malamang Clarkson fits the plan. Kung team defense naman at interior control, Kouame talaga ang sagot diyan. Pero kung puso at leadership, wala talagang papalit kay Justin Noypi. Kaya mga ka-sports, tatlong pangalan, tatlong klase ng sandata. Pero iisa lang ang layunin na kung saan iangat muli ang bandila ng ating bansang Pilipinas. Kung kayo ang papipiliin, sino ang gusto nyong makita sa susunod na laro ng Gilas Pilipinas? Comment nyo sa baba kung si Brownlee, Clarkson o Kouame. Kung nagustuhan mo po ating video, paiwan ng follow, subscribe at pahit ng notification bell para updated po kayo mga ka-sports sa ating mga uploads. So paano? Ingat po kayo.
But I like the fact that he's taken the challenge of guard Jordan Clarkson.
Clarkson, baseline jumper, good again by Jordan Clarkson.